Mhm.
Ang hindi ko lang maintindihan sa ngayon, nirefile ni Senator Sotto yung bill na yan. Ibig sabihin, hindi na ipasa nung 19th Congress, 18th Congress.
Oo. 19, oo. Mhm.
Oo. So siguro ang gagawin namin dyan is that, well, number one, kausapin namin yung aming mga kaibigan sa mga congressman, mag-file din kayo para may counterpart measure. Tapos maglalabi dun sa mga committees na kung saan ni-refer yung Senate bill, kung saan din ni-refer sa House of Representatives, maglalabi yung mga manggagawa para i-push talaga at magkaroon ng katuparan yung pangarap na sa private sector ay merong 14-month pay.
Mhm.
Kasi sa public sector meron na yan eh.
Mhm.
Mhm. Kasi napakagandang, ano yan, Marico, eh, magandang adhikain po yan, no, yung batas na yan.
Mhm.
Kasi kailangan suporta ho niyan, no? Hindi lang si Senator Sotto ang dapat, tama ho yung
Opo.
Mhm.
sinabi niyo.
Opo, opo. At saka, sige po, sige po.
Pero mhm. Sige po, go on, sir.
At saka, pwede namang sagutin yung mga sinasabi ng mga business sector siguro na baka hindi kaya ng mga small and medium industries natin, mga micro industries.
Mhm.
Maraming paraan dyan. Kasi kung pinapackage natin na ang 14-month pay ay isang relief o tulong sa manggagawa at the same time tulong sa ekonomiya, yung mga dito, distressed companies, sabi nga ni Senator Sotto, exempted naman yung mga distressed.
Mhm. Yun. Mhm.
Tapos yung mga may kakayanan, subalit sa panahon na hindi nila ibigay, pwede naman pag-usapan siguro yan na gawin natin halimbawa, kung hindi kaya ngayon na buuin, o di installment nila sa mga manggagawa for the next.
Parang may internal pong usapan. May
Oo, basta
Mm.
internal na agreement.
Mm.
may agreement lang yung manggagawa at employer kung paano sa katuparan yan. Kung talaga nakikita na medyo hirap ngayon ibigay ng buo yan, pwede bang two gives? Yan, pwede naman.
Hmm.